Hello guys, good morning. Saan mang sulok ng mundo, good morning. Ito na naman ako, isang kudkudera, nag-aantay na naman ng bus. As always, commuters tayo, nag-aantay tayo ng bus. Yung maaga ka nga magising, tapos malilate ka dahil sa bus. O ikaw naman ang driver, ikaw na ang ano, boss sa araw na to. Well, anyways guys, understand lang din kasi commuters naman din ako. Thank you so much sa mga nanonood ng videos ko, sa reels ko, sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook. Continue to support me guys kasi ano,
Ano?
kaya hindi ako nagsasawang magpo-post kasi may mga possibilities din kasi yan na magkakapera tayo. Malay mo naman one day mag-viral yung mga videos natin. So, maging ano din natin yan. Pag may mga possibilities, go go lang kung saan tayo masaya. Ayan guys, still waiting. Good morning everyone. Yan. Lagi-lagi na lang. Lagi-lagi na lang ganito. Ngayon guys, parang umuulan ata oh. Makulimlim. Makulimlim siya. Tapos ano, malamig.
Oh.
Uy, dito na yung friend ko isa oh.
Ano ka nagba-vlog?
<laughs> Hindi, sa ano ko, sa reels. Yan. Mag-reels ka na din, be. <laughs> Ayan oh, isa rin nga.
Ay, nakala ko di kita abutin.
Isa ding ano ko, kapitbahay sa kudkudan.
Kasabay.
<laughs> Salamat guys sa laging panonood sa YouTube ko, sa TikTok, sa Facebook. Alam nyo guys, kaya hindi ako nagsasawang magpo-post ng ano, ng videos kasi may mga possibilities. Malay mo naman one day magba-viral yung videos ko, di mayroon na akong income pag ano.
Sana all.
Oo. Kagaya sa YouTube ko, oh, kahit paunti-unti nakasahod na ako, di kahit ganun lang kaliit, at least pinaghirapan ko yun, galing talaga yun sa hirap. Yung maghanap ng mga subscribers na halos di na ako makatulog sa kakahanap. 'Di ba may mga possibilities din na mangyayari sa atin na hindi naman habang buhay tayo magkudkod na lamang. Hanap din tayo ng mga possibilities nga na mapagkakitaan, ganon. Kagaya nito, pagba-vlogging. Malay mo naman, wala namang perang ini-invest dito, kundi lang magsalita ka lang. Eh, marites na lang natin yung buhay natin. <laughs> Huwag na yung buhay ng iba. <laughs> Ayun. Sabi nga ni Nightbirde, yung sa America's Got Talent, 1% is not 0%. Kaya ganun, pag may mga possibilities, sige lang, go, go, go lang, as long as we are happy. Thank you so much sa mga sumusuporta. Have a Hello guys, good evening. Pauwi pa lang ako galing kudkudan. Ngayon pa lang talaga nakaahon galing sisid sa pagkudkod. Nakakapagod guys. 8 hours wala akong kain. Kahit tubig. Grabe yung amo na yun. O, sila kain ng kain tapos ikaw trabaho ng trabaho ni pag-alok. Wala. Pero okay lang, sulit naman, at least binayaran ako. Bayad kasi yung oras. Kaya mahalaga bawat minuto din sa kanila. Kaya okay lang. Ang pagtitiis mayroon ding kapalit. Kagaya nitong pagbablog ko. Wala gaanong nanonood. Pero I keep going. Nagpo-post pa rin ako kasi maybe one day kikita ako dito. Kaya dun sa mga taong nahihirapan, find a possibilities para magkaroon ba ng energy yung ating buhay sa araw-araw. Huwag tayong mapagod, huwag tayong always post on looking on yung mag-ano lang sa mga negative. Pagod yung mukha ko pero okay lang. Ay, kapagod talaga. Mahirap maging OFW. Lahat isinasakripisyo mo yung ano mo, para lang sa pamilya mo, para sa pangarap mo. Salamat pala dun sa mga taong nanonood ng videos ko, sa mga friends ko, mga kamag-anak, sa mga ano ko, mga followers. Salamat guys sa pagpanood. At least mayroon pa rin nagtiwalang manood sa mga videos ko. Nakakataba ng puso yung mga comments. Mga comments kahit gusto ko na umayaw na ako, ayaw ko na mag-videos, mag-vlogs. Pero nakakataba pa rin ng puso kasi yung mga comments pa lang, na-alive na ako. Nakakataba ng puso yung mga comments. Kaya maraming salamat pala sa patuloy na sumusuporta sa YouTube ko, sa TikTok, sa Reels ko, sa vloggings. Thank you very much. Yan guys, ayan na yung trambay. Well, anyways, pauwi na ako tapos ng isang araw. Kaya nagpasalamat ako. Keep going lang guys. Guys, keep going lang always kahit nakakapagod ang buhay. Huwag lang natin gawing complicated para hindi tayo ma-stress. Gawin lang easy. Kung anong meron, yun lang. Kung ano yung kaya, yun lang din.